Hello mga sisi ko, good afternoon. Kung meron na kayong naririnig na nagpupukpok, pagpasensyahan nyo na po. Ayan o. Oh. Kasi yung harapan namin ay gumagawa ng parking lot para sa kanilang sasakyan. Ayan, pagpasensyahan nyo na mga sisi. So, kumusta kayo? Kumusta ang inyong sari-sari store? Uy, busy na sila sa paghahanda for Christmas. Ang iba ngayon nasa grocery na, nagsa-shopping para mamili ng mga mabebentang paninda para sa kanilang tindahan. Pero ako dito, nandito lang ako sa bahay mga sisi. Hindi muna ako lumalabas para mamili. <laughs> Alam nyo naman, pabalik-balik na lang tayo. Okay, so nakita nyo naman siguro sa thumbnail ko ang tungkol sa DOOWEE DONUT. Ayan, nabalitaan nyo ba mga kasari ko ang tungkol sa DOOWEE DONUT? Ayan, meron akong hawak dito. Okay, so hindi lang tungkol sa DOOWEE DONUT ang i-share ko sa inyo, tungkol na rin sa mga binebenta nating mga gamot. Ayan, and mag-o-open tayo ng parcel, and si Kuya Dave din pala, kabibili lang ng mantika. Ang binili niyang mantika ngayon ay yung coco oil, coconut oil, kasi mas mababa ang coconut oil ngayon. So, ang kilo dito sa amin ng coconut oil is 65 pesos dito sa amin. So, ang binibili namin is per container talaga. Yung container-container talaga mga sisi. Kasi nga, pag bumili tayo ng maramihan, malaki yung kikitain natin compare sa per kilo-kilo. Kaya, ang binibili namin is, kada bili namin dalawang container talaga. Tapos, nagbebenta din kami ng patingi-tingi, 10 pesos ang pinakamura. Wala na kaming 5 pesos. 10 pesos, tapos 1/4, kalahati at isang kilo. So, patuloy tayo mga sisi. Tungkol naman sa DOOWEE DONUT, marami akong nababasa na nagpo-post na may amag daw ang DOOWEE DONUT. Meron ba ako dito? Siguro isang pack lang. Kaya siguro walang bumibili. Yung iba siguro yung nakakabasa na ng bali-balita na may amag daw. So ngayon, bubuksan ko ito, titingnan ko. Actually mga sisi, hindi talaga ako kumakain ng mga ganito. Yung mga Fudgee Barr, basta yung mga chocolate, mga matatamis, hindi talaga ako mahilig kumain ng mga ganito. Pero ngayon, wala akong choice. Bubuksan ko to, pero ipakain ko kay Kuya Dave. <laughs> Titingnan talaga natin kung kumusta ba ang Doowee, may amag ba talaga ang chocolate. Kasi sa chocolate lang daw nila nakikita. Okay, so buksan natin. Titingnan talaga natin. Okay. Naghugas na ako ng kamay, pero mag-alcohol pa rin tayo. Kasi nga hawakan natin yung donut, mga sisi. Ayan. Titingnan natin ha. Sa ngayon daw, wala nang stock ng DOOWEE DONUT na choco. Siguro meron yung mga natitira na lang, pero ngayon parang hold siguro, on hold pa. Tingnan natin kung may amag ba. Kasi yung amag is maputi. Kilala talaga natin yung amag.
Ayan. Ayan mga sisi. Ayan. Chokong-choko naman. Siguro nagkataon lang, no? May stock talaga na ano. Pero dito sa amin, ayan, wala namang amag. Ang ganda ng DOWEE. Wala talagang amag. Try natin. Sarap talaga. <laughs> Pero minsan lang ako kumakain ng ganito. Kung hindi dahil sa issue ng DOWEE, hindi ako magbubukas nito. Masarap ito pag ilagay sa rep, ng malamig. Wala namang amag. Ang sarap pa nga. <laughs> Ayan. Ay, bili na kayo ng DOWEE DONUT. Wala namang amag. Ayan. Okay siya. So, ayan. Next naman na i-share ko sa inyo ay tungkol sa gamot. Ayan. Paalala lang po. Huwag po tayong basta-basta bumili ng mga gamot, lalong-lalo na yung mga nag-iikot lang, yung mga nakamotor, kahit na yung iba is, ayan, kahit na yung iba is gumagamit ng magagandang sasakyan, SUV pa talaga mga sisi. Kasi nung time na yon, naubusan ako ng Kremil S. Tapos, okay, so yun na nga, bumili ako ng Kremil S kasi nung time na yun, naubusan ako ng Kremil S. Actually talaga mga sisi, hindi talaga kami mahilig bumili sa mga nag-iikot lang dito, nakamotor. Yung time na talaga yun, nakabili ako ng Kremil S nga kasi naubusan ako ng Kremil S. Tapos, parang kumpiyansa din ako kasi nga maganda yung sasakyan, SUV, tapos may mga dala silang mga form, ayan, parang ano mo talaga na hindi fake yan. Pero ewan ko lang ha, kasi tinikman namin yung si Kuya Dave, masama yung sikmura. Tinikman niya yung Kremil S na nabili namin. Naku mga sisi, parang ordinaryong candy lang siya. Hindi katulad yung hinahanap-hanap namin na lasa, pati ako kumain din. Yung hinahanap-hanap namin na lasa is yung pagkain mo ng Kremil S ay parang siyang bubble gum, diba? Kung kayo ay nakatikim na ng Kremil S, pag kain mo ng Kremil S, ang lasa niya is malasa siyang bubble gum. Ito, Kremil S to. Malasa siyang bubble gum. Pero yung nabili namin sa pumunta dito na naka-car talaga is ordinaryong ano lang talaga, matigas, parang candy lang na walang kalasa-lasa. Kaya ngayon, sasabihin ko sa inyo, wag na talaga kayong, iwasan nyo talagang bumili sa mga kahit na maganda yung sasakyan, tapos sasabihin nila na direct daw sila, wag talaga. Mas mabuting bumili na lang tayo sa Mercury Drug. Mercury Drug, gamot ay bago at sigurado. Tapos, ang kagandahan mga sisi sa Mercury Drug, ito oh, ganito.
May maka-plus pa talaga, 8 plus 2. Ayan, may plus 2 pa siya. Tapos sa Kremil S, may plus 1 pa siya. Sa mga Bioflu, maka-avail din tayo ng mga plus plus 1. Tapos hindi naman gaano kamahal ang Mercury. Siguro sentabo lang ang diferensya ng price nila sa ibang mga pharmacy. Kaya kami ni Kuya Dave, pag maubusan kami ng gamot, sa Mercury talaga kami bumibili. Yun yung time na lang yun na Kremil S ang naubos. Nag-try kami. Yun na nga, yung pag-try namin, siguro iwan ko lang, basta hindi siya kasing lasa ng original na Kremil S na galing talaga sa Mercury Drug. Kaya kung tayo ay may sari-sari store, para na lang din na sure tayo, sa pharmacy tayo bumili or sa Mercury Drug. Okay, so yun yung update natin for today. And konting share lang din mga sisi, meron na naman akong parcel na dumating, hindi ko pa siya nabuksan. Pero ito'y hindi naman gamit sa tindahan. Alam nyo naman, meron akong mga alagang pet. So ito ay Vetcore. Alam nyo mga sisi, ang mahal ang nabayaran ko nito, nasa 600 plus. Ito kasi ay yung natatakot na ako, kasi akong gumamit ng yung shampoo na powder na nung nahilo si Maki. So nag-order ako sa shop ng Shopee ng para sa mga alaga ko. So ito ay yung ano, yung shampoo at saka spray. Ayan oh. Vetcore ang pangalan ng produkto. Vetcore, nakita ko doon sa review, sabi doon sa review na yung mga ano daw ng mga alaga natin ay nahuhulog daw. Yan, iti-try ko na lang <laughs> ito kasi natatakot na akong gamitin yung powder. So ayan, kasi mahilig din ako sa mga aso. Baka kayo din mga sisi dyan sa inyong mga bahay-bahay, meron kayong mga alagang aso. So try ko to and sa susunod, i-share ko sa inyo kung effective ba. Okay? Ayan, so meron ang ingay. Tapos bumili din ako ng pangpurga ng mga alaga ko. So, okay, ito lang naman siguro yung update ko sa inyo ngayon, ang tungkol sa DOWEE at saka sa mga gamot. Masarap naman ang DOWEE mga sisi. Wala namang ano, walang amag. Siguro nagkataon lang siguro yun or baka nainitan siguro no sa lagayan. Depende na lang sa <laughs> sitwasyon. Pero itong nabuksan ko ay walang kaamag-amag. O kakainin ko pa nga ah. Harap talaga siya. Okay, thanks for watching mga sisi. See you next vlogs. Bye! <laughs>